Ayan guys, nailibing na rin si Idol Mercy natin. Yan, rest in peace, Idol. Yung tinig mo ay mananatili talaga sa aming puso. Pero nakakalungkot pa rin, no? Kasi di ba nga yung naghandog pa siya, nag-tribute pa siya ng kanta para sa papa niya bago talaga siya pumanaw. Sobrang lungkot ng kantang yun. Yan na nga. Ayun nga pala, yun pala ang libing niya ngayong araw. Hindi ako masyado na-update sa sobrang busy natin. Puro silip-silip lang ako talaga. Kaya ngayon, nakita ko na nailibing na si Idol. At least Idol, maging okay ang lahat. At syempre gabayan mo na lang yung angels mo, yung Aegis Angels mo. Kasi February 6 yata guys, may concert sila. I'm not sure kung si Laika ay makapunta. Sana nga makapunta din si Laika, no, sa concert nila, na maka-join sa kanila, sa concert nila. Yun na lang, good luck and God bless na lang sa atin, sa Aegis Angels. At sana naway magpatuloy pa talaga kayo sa pagbigay saya, pagbigay parinig ng inyong magandang boses. Kasi ang boses niyo talaga ay pangmasa. At saka nakita naman natin talaga samahan ng Aegis ay solid talaga din. So yun lang. Condolence ulit. At saka nakakalungkot lang yun. Kasi syempre may mga anak siya na naiwan, di ba dalawa? Andun naman yung pamilya kasi mapagmahal naman yung pamilya niya. Kaya no worries yun eh. Pero iba pa rin talaga yung may nanay ka. No? Pero okay lang. Ganun talaga ang buhay hanggang dyan na talaga si Idol. Maraming salamat pala guys sa mga lahat ng suporta sa akin dito sa journey ni Idol Mercy. At syempre sa ating idol na si Juliet Sunot ay sanay pagpatuloy pa rin talaga natin silang suportaran. At pag-pray na lalo silang maging matibay, lalo silang maging strong, lalo pa silang pagpalain at more blessings pa talaga sa Angels, Aegis Angels, no? Na more gig pa talaga sa kanila. Yun lang. At thank you din sa suporta niyo dito sa akin. Ako patuloy pa rin ako magsusupport, mag-update about sa magganap ng Aegis. Kasi syempre talagang nakatatak na sa ating puso't isipan yung Aegis na yan. Hindi na mawala kasi bawat araw na lang maririnig talaga natin yung boses ni Idol Mercy, ang boses ng Aegis. So, sila talaga yung talagang basta guys, wala akong ibang minahal na band. Yun talaga Aegis lang, promise. Maraming salamat. Yun lang guys, and have a good day.